Ano pa yung isa kahapon? Natawa.
Kaya mo na, tanggapin mo na.
Kaya tinatanggap ko nga eh.
Ako nga tinatanggap ko din.
Ano ko ba? Wala din naman. Joke lang.
Uy, dali na, video ka na dyan.
Ito na nga, ito na nga eh.
Ito na nga. Teka lang. Uy, te!
<laughs> Ano yun?
Wala.
Na video, video na yan ha, video na yan, video na yan.
Nakaano na ito?
Hayaan mo lang, oo, video na yan.
Ah, ito po sila, mga magugulo po kami. Ah, hindi po sila marunong magbugsay ba? Kanang patuga-tugag laag.
Makakarating na rin tayo doon.
Makakarating na kami kay Odell.
Uy!
Uy, uy!
Uy! Uy! Uy!
Uy, nasa gitna na kayo ah. Bahala kayo dyan. Okay lang naman, na relax lang.
Basta wag lang kayo kabahan.
Basta, kawawa talaga tong cellphone na to mamaya pag nagluksuhan. <laughs> Ayaw.
Ayaw.
Wag kay.
Mangiting maayo, Injik.
Uy, diri naman na mo to.
Be, akin na. Okay, mag-video ko ako.
Ayan.
Yan.
Oh, binibidyohan kita dyan. Huwag kang mag-alala.
Wala eh. Hindi yan nakakaano sa akin.
Mayroon yan. Oh. Oh, paano ba?
Ayusin mo yan, yan, ganyan.
Igalaw-galaw mo.
Tingnan mo, kanong itsura ni Bing dyan.
O malapit na tayo doon kila Odell.
Dito lang tayo sa gilid. Kuya, can you push me? Yawa.
Lang eh.
<laughs>
Uy, Bing. Bing, tingnan mo may sasagasaan tayo.
Ay, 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 sorry. <laughs> Nagpa-practice po, sorry po.
Kami sasagasaan.
<laughs> Di mo alam, ulo na pala ng taong ibugsay ni mo diyan.
Oh. Ah, malapit na tayo. Diyan lang siya, di ba sila?
Oo, yung ano.
Dulo.
Yan nga, yung ano na yung bahay na puti.
Ayun! Oh, ito.
Ito, yan lang oh.
Ayun lang pala eh.
Doon!
Naglakad nga siya eh.
Doon nga!
Ayun oh.
Yun!
Oh.
<laughs> Akala ko naman ito.
<laughs> Oh, Beng, nakatutok sa'yo yan.
Sus, ngawit na yung taga-bugsay.
Eh, tingnan mo kung nakatutok sa kanya.
Oo, totok na totok.
<laughs>
Ayusin mo yung taas sombrero mo!
Hindi, totok.
Itaas mo!
O, yan.
Arigo.
Yan, yan.
Itaas mo ba?
Buti. Teka lang. Yawa.
Yung sombrero mo.
Nagugutom na ako kabubugsay.
<laughs> Hi!
Hi!
Hello.
Nagpa-practice po yung mga ano, taga-bundok. <laughs>
Makatagabos.
Pasensya na po, saging lang kinakain namin. <laughs>
Sa kabalanghoy.
Ano ba yung ano mo?
Oo nga, ang bugsay nimo ba akong gibidyohan? Kay po kung kamao ba ka? Aray ko.
Straight, maayo ba ka na, MTV?
Street ug maayo ako dito, nabilasaan.
Ibalik na namin 300, kuya.
<laughs>
Hindi na namin ano.